Si Thea rito sa garang 42. 42 kph yung piga dito ni Thea. May sasagad na kaya, makakawala na kaya ng tuluyan sa ating peloton. Talagang grabe yung mugwagan ni Thea rito. Pero si Joanne dito, hinahabol ni Joanne dito si Thea. Ito may umagwa tayong dalawa, nagminor. Ito si Thea naman dito talaga pirsahan pa rin na dinadala rito. Tinataga. Pero dito si Hazel sa likuran, dinala din yung ating peloton para makadikit din. What's up for this video? Ito yung ating MTB Women's Category C5 Extension Las Piñas Tune Up Race. Ito yung ating mga boys dito sa likuran. Sino kaya dito? Sino suportahan ni Sir? Team Excellent No Order, si Idol. Palikod-likod lang sila rito kasi bawal sila rito sumabay sa ating mga girls. Si Juan dito, si Blight. Shout out dito kay City, Ella, Tia Albar, Danica. Ayan, shoutout din dito kay Tinay. Mapapalaban dito sa mga bagets. Shoutout din dito kay Pete Plana. Naka-RB dahil di siya nakainahiram ng MTB kaya sumabay lang din dito sa ating mga MTB. Ayan, si Alex dito. Naka-open fight na si Alex. Unti-unti na rin dito sumusugo. City rito ang bumubuhat ng kanilang peloton. Wala pa tayong breakaway. Mamaya-maya titignan natin kung buo ba sila rito tatapos. Buo din pa sila dito magkakarimatihan. Pete Plana rito sa may bandang kaliwa. Si City naman dito ang bumubuhat. Sinundan kaagad dito ni Thea. Unti-unti sumusugod si Ella. Ayan si Danica rito. Talagang chillax lang dito si Danica. Naku, muntik ka ng kasabitan pag-angat ni Thea rito. Muntik na sumabit nun si Danica. Ito si Danica rito. Si Tinay matining na matining. Malakas to sa ahon si Tinay. Papalaban siya dito sa mga bagets. Ayan, si Blight. Shoutout dito kay Blight. Juan, shoutout din dito kay Juan. Mukhang tumataba si Juan. Bihira na yata nag-iensayo. Ito, dahan-dahan sila rito umuusad. Nagpapakiramdaman kung sino unang babanat. Si Tia dinadala. Binabantayan kaagad dito ni Hazel. Ito, unti-unti na rin sumusugod. Danica rito ang nagdadala. Si Tia sinundan. Si Hazel dito sa likuran. Nakikiramdam rito si Danica kung sino angat. Sila rito umaangat dito. Akala niya rimatihan, di pa pala rimatihan. Wow, mali.
Kaya 1 plus 1 lang yung kanyang ikot dito. Kaya pagbalik nito ay rimatihan na sila to. Eloisa naman dito ang pumipiga, may sasagad na kaya to baka sa ating pilito. Persahan na dinadala ni Eloisa. Mukhang inaayos pa ni Eloisa yung kanyang salamin dahil masilaw daw. Ayan, nadikitan na. Hinahabol ka agad ni Danica. Walang makakawala dito kay Danica. Talagang hinahabol si Tia. Yung sumusugod si Hazel. Eh, yun, nabuo na yung ating upo. Wala na tayong break away. Eto. Papayoto na sila. Dahan-dahan na sila itong papayoto dahil medyo madulas yung ating ibuhangin. Si Raymac dito. Binabantayan dito si Alex. Ayan, si Juan, si Blight. Andyan pa, kompleto pa yung ating grupo. May isa rin naman ditong kumakawala si Tia rito sa garang 42. 42 kph yung piga dito ni Tia. May sasagad na kaya, makakawala na kaya ng tuluyan sa ating peloton. Talagang grabe yung mugwagan ni Tia rito. Pero si Juan dito, hinahabol ni Juan dito si Tia. Ito, may umagwa tayong dalawa, nagminor. Ito si Tia naman dito talaga, pirsahan pa rin na dinadala rito. Tinataga. Pero dito si Hazel sa likuran, dinala din yung ating peloton para makadikit din. Ito, nagkaabutan na sila rito. Wala tayong breakaway. Ito, unti-unti sumusugod rito si City. Umaagwat si City rito. Si Juan nakikiramdam dahil siya talaga kanina naghabol dun kay Tia. Ito yun naman ating sulo. Pagkadikit naman ay sumukli naman kaagad dito si City. Inaangatan ni City rito, 35. Tuluyan na kaya din makakawala sa ating peloton. Yung ating peloton, nakikiramdam pa sila rito kung sino unang maghahabol dito sa ating sulo. 32 kph ang takbo dito ni City. Matangkad. Kakayanin niya kayang suluhin yan hanggang finish line. Medyo malayo-layo pa yung ating finish line. Mga 5 km pa. May sasagad na kaya niya. Unti-unti na rin siya dito bumabagal. Ito naman si Danica rito, binubuhat yung ating grupo rin. Buhat na buhat. Grabe si Danica talaga. Lahat ng bumabanat ay nahabol ni Danica. Ito si City na rin, unti-unti na rin bumabagal si Ilaw, unti-unti sumusugod. Ayan si Hazel, inaangatan. Naku po, muntik pa sila magkasabitan to. Pagkadikit sumukli naman ito si Tia. Dito talaga binanatan ni Tia sa may ahon. Dahil yung ating grupo nagre-recover dahil galing habol yung ating peloton. Ito naman si Tia ay talagang sumukli rin kaagad. Tingnan nyo naman yung kanyang siko. Talagang dipang-dipa na dito si Tia. May tatagad na kaya niya. 37 kph. Matulin na matulin yung kanyang padyak. Bilog na bilog yung kanyang padyak rito.
Yan. Nakita ni sinabihan dito ni Bayani, tuloy daw, eh, agwat na. Talaga, tingnan nyo naman, pinipiga. Akala mo eh, motor yung kanyang dinadala ni Tia. Pinipiga yung manugbela. Persahan din yung ating solo. 35. 35 kph yung kanyang maintain. Matulin na matulin. Yun na yung ating solo. Ito yung ating grupo. Nakikiramdam pa sila rito kung sino maghahabol. Si Tinay dito sa likuran. Binabantayan dito ni Alex si Tinay. Baka tumakas dito si Tinay kaya binabantayan dito ni Alex. Ayan, si Eloisa rito sa likuran. Grabe, inaangatan dito ni Alex. Si Hazel dito sa bandang kanan. Binabantayan nito si City. Si Danica, chillax lang dito si Danica. Si Ella ron, bumabanat. Sinundan kaagad ni Danica, ni Ella. Ito, mukhang umaatras dito si City. Gasolina. Si Danica yun, ligo pa talaga si Danica. Kinokontrol na yung grupo ng kakampi. Ito si Tia Alvar, talagang pirsahan. 35 kph yung kanyang maintain. Going to finish line na ito mga idol. Tingnan nyo naman yung kanyang sipa rito. Matining na matining. Kanina to ay nag-attempt ng breakaway. Pero hinabol ni Juan. Nadikitan. Pagka dikit dito, sumukli naman kaagad si City. Pero hinabol ni Danica. Pagkadikit, sumukli naman dito si Tia. Tuluyan na nakawala sa ating peloton. Talagang pinipirsa din ni Tia dito na hindi rin maabutan ng ating peloton. Naghahabol din ang ating peloton dito. Ang ating grupo. Rimatihan na to. Si Tina ito mukhang makakahabol pa kaya. Hindi na rin dito umaatras si Hazel. Si Danica unti-unti sumusugod na si Alex. Ito bumigay rito si Hazel. Ito si Eloisa. No, kaya pa kaya dito si Ella. Ito yung ating isa naman dito naghahabol si Alex. Persahan din talaga. Grabe pumiga si Alex. Tingnan nyo naman yung kanya sipa. Matining na matining. Di na naabutan dun si Tia. Ito yung ating second. Grabe si Alex. Talagang persahan din talaga. Malakas pumadyak. Ito yung ating third, si Danica. Pang fourth dun si Ella. Ayun, si Luisa pang lima. Ito yung ating pang-anim. Si Tinay.